Kita ba tayo lahat?
Oo, pwede naman gumanon na lang.
Pero kung gusto mo, gusto niyo eat all you can? Ah, gusto mo? Libo ba doon? Isang tao? O A?
O A! O A! O A!
What's up mga kalakbay? Panibagong araw, panibagong adventure na naman.
Ambulance!
At kahit umuulan, walang makakapigil sa lakwatsa. Kaya imbes na magmotor, kotse muna tayo patagaytay. Alam niyo na, kapag ganitong malamig at maulan na panahon, masasabaw na pagkain ang hanap.
Ano ba, bulalo point na ba tayo?
Kaya tara, samahan niyo kami sa mga sulit na food trip dito sa Tagaytay.
Excited na kasi ako, guys! Ako din!
Tawag dito? Hindi, hindi, hindi na to.
Kaya nga mga kalakbay, all the way from Manila, napadpad tayo dito sa Tagaytay para tikman ang isang sikat na Eat All You Can, ang R S M Lutong Bahay. Grabe dito, sobrang spacious ng alfresco dining area. Preskong hangin, magandang view, at syempre, lutong bahay na lutong-luto sa sarap. May variety of Filipino dishes na siguradong mapapa-extra rice ka sa busog. Pero syempre, hinay-hinay lang at baka sumobra at tumaas ang ating B P. At guess what? For only nine hundred ninety-eight per head, sulit na sulit na ang kain mo. May birthday promo pa sila kung saan sa mismong araw ng birthday mo, kailangan mo lang magdala ng four paying adults at libre ka na. Kung birth month mo naman, just bring six paying adults, solved pa rin. Kaya kung naghahanap ka ng masarap, sulit at relaxing na kainan, tara na sa R S M Lutong Bahay. Kain mga kalakbay!
Yung nagtitipid, walang magawa.
I hope you like it.
Negats mo. Hinabol ako ng aso. Ay, ito pala.
Ay, talaga?
Wala akong kinuha. Yung aso, akala mo ang liit.
Nakita ko yan, akala ko.
Ay, ang laki. Ang laki. <laughs> Alam mo yung aso? Sobrang liit. Kasi laki lang ng baso.
Hotel?
Hinabol ako.
Ay, Chihuahua?
Oo, hinabol ako.
So yummy. I'll rate this um five over ten. So yummy talaga. Double Dutch. Aka, nangiloko, gago. Next. I don't know if this is langka or a mango. Mainit pa hindi.
Nakainit lagi.
Anong ni Kenny?
Dati sabihin mo kasi pag magjo-joke ka.
Hindi, bigla rin dadating kasi yun eh.
Pag may naisip kang joke.
Meron ako sa... Nangyari din sa akin yung bumili ako sigarilyo dati. Sabi, dito na ako pinagbilhan kasi naka-on daw. Minor daw.
Mga bata.
Bakit? Sa'yo? Sabi sa'yo?
Oo.
Ilan taon ka nun?
So na ako nun eh. twenty mahigit na ako nun eh.
So seven eleven.
May, may, Mighty Mart. Ano nga, di ako pinagbilhan. Tapos nagkuha, nag, nag, naglabas pa ako ng I D. Bago ako mo.
So you think na yung pagiging baby face mo, it's a curse?
Kung matutuwa ako, o ano.
Tawa naman ako.
<laughs> Seryoso. Nung nakaraan, na, di ba sa Manila may curfew, alas diyes, nahuli ako.
Oh. Ah.
<laughs> Taka ako, sabi, bawal mga minor, hindi po, so nineteen na ako.
Ano sabi sa'yo?
<laughs>
Ah, kasi, ah, kasi galing ka sa work.
Oo.
Ano sabi mo? nineteen na po ko, galing po ako sa work.
Oo. Sabi, call center. Ayop ka. Talaga iba talaga yung mga millennial, mga baby face. Hindi siguro sa ganun din.
Yung siguro dahil napundaran tayo ng magandang pagkain dati.
At saka, nagsalubong kasi yung bagong generation tsaka malumang generation sa atin. Sa atin, na kuwan eh, naghalo ta- Ha?
Sandwich generation, Dad. Sandwich generation.
Totoo, totoo talaga.
Oo nga daw eh, makaluma tsaka makabago.
Hmm.
Naabutan natin yung mga gadget.
Sa gitna tayo.
Tapos naabutan natin yung makalo.
Walang gadget.
Oo, naabutan natin.
Ah, oo nga no. Ang galing natin, millennial.
Hmm.
Mga baby face.
Tingin ng baby face.
Di ba nagpakasal tayo dati?
Oo nga, mukha, alam mo, parang kang baby talaga.
Di ba nung nagpakasal tayo dati? Di ba nagpakasal tayo twenty-six?
Alam mo, mukha ka talaga baby. Kasi nagngingipin ka pati wala pa ngipin yung isa mo.
Di ba nung nagpakasal tayo, nag-seminar tayo sa City Hall ng Manila?
Nai Ah. Ah.
twenty-six na tayo. Sabi, ba't po, di ba niyo kasama niyo yung parents niyo? Di bawal yung walang parents consent. Adult na po kami. <laughs>
Oo nga na, pero totoo talaga.
Hmm.
Dagdag mo na lang to.
Te.
Grabe, akala ko six six nine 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 lang dito.
Napasubo eh.
So tama ka nga, isang libo nga talaga nga.
Sabi ko nga, isang libo nga.
Akala ko kasi hindi. Alam, nakalimutan. One, two, three. Alam ko ha? <laughs> Two. Okay. Pakibilang, madam.
Thank you.
They received four thousand. Thank you.
Ikot yan.
Thank you.
Mm. May eight pesos pa tayo dun.
Eight pesos pa tayo dun.
And that's a wrap mga kalakbay.
Yun yung ibang champurado natin.
Busog na busog tayo sa ating Tagaytay food trip. Sarap na, sulit pa.
Huwag niya Love, saan ako kakain?
Pauwi na kami kaya sa mga papunta ng Tagaytay o pabalik na Manila, ride safe.
Pwede po tayo dun sa may
Hanggang sa muli, kita kits!